Hello guys, ayan, welcome to my YouTube channel and welcome to Jo Fishing and Hunting channel. Ayan guys, andito tayo sa bundok kung saan may papakita tayong kakaibang dahon yung tumutubo dito sa nyugan, sa bundok, ganyan guys. Alam nyo ba guys na ito ay pinang-aasim? Halimbawa, magluto ka ng isda, pwede mo siyang gamitin yung itong dahon niya. Kasi maasim, maasim yan. Tapos yung itsura niya guys, ganyan. Kung nakakita kayo sa inyo, ayan, namumulaklak siya ng white violet. Kung nakikita niyo, oh. Hindi naman siya gaanong kataasan guys, oh. Ganyan lang siya. Tapos ganyan lang din siya kalaki. Yung dahon niya ganyan. Ito ay pwedeng pang-asim guys. So ito, try nyo ah. Ay ipapakita ko sa inyo. Nakakain talaga to. Maasim. Pinang-aasim ito guys sa kwan, sa isda. Maasim. Maasim. Parang yung lasa niya guys ay kwan. Kung pamilyar kayo dun sa tinatawag na adwas. Yung puno din na yung pinang-aasim yung talbos. Ganon din yung lasa niya guys. Ito. Bali ang kinukuha talaga dito yung ganito, yung talbos. Mabango. Ito siguro guys mas maasim. Yung bagong pan na talbos. Oh. Ganyan yung itsura niya guys, yung puno niya. Oh. Hindi siya gaanong malaki. Mas maasim yung mga ganito. Yung gantong dahon. Maasim. Ayan guys, oh. Kung makakita kayo dyan sa inyo, pwede mo siyang papakin. Ayan, namumulaklak siya ng ganyan guys. Oh. Lalapit ko. Ganyan yung style ng kanya o sanga niya. Tapos malalapad yung dahon. As in malalapad. Maasim.
Naubos ko na guys. Oh. <laughs> Sarap. Lalo pag may asin siguro masarap. Ang tawag dito sa amin to guys, dila-dila sa Ilocano. Dila-dila kasi nga yung itsura ng dahon malalapad. So ayan guys, kung makakita kayo dun sa lugar nyo ng ganyan, nakakain po ito at pwedeng gamitin pang asim. Sarap. Dila-dila. Ayan. So, hanggang sa muli guys. Peace out.